Hello po. Ayan, kapayapaan po ng Diyos ang parating sumaatin mga kapatid at narito na naman po ang Talakayan with Ka Burnok. Ayan, so di ko na patatagalin pa. Let's all welcome. Hello po Ka Burnok, magandang araw po.
Hello, kapatid na Gabriel. Ano ba yung meron dyan, bro? At sa ating mga nakikinig ngayon, ay hello po sa inyo. Ano bang meron dyan, Brother Gabriel?
Yes po, ito po yung ating tatalakayin ngayon, ano? So ito po ay isang opinion, no? Probably baka hindi to Katoliko, Ka Burnok, at kasi ito ay comment sa isang episode natin na patungkol sa MCGI. No? So ipagpapalagay ko MCGI siya. By the way, siya si Jim Russell de la Este. Ayan, Jim Russell de la Este, 4656. So para sa opinion ko lang po, huwag pong pagbasihan ang miyembro. Ang pagbabasihan po ang pagtuturo ng mangangaral. Kung nagsasabi ba ito ng naaayon sa Biblia, kasi tayo pong mga tao ay may kanya-kanya pong kaligtasan. At nasa paggawa po natin iyon. Kung may mga miyembro man po na ganon, o sagutin na po nila iyon pagdating ng araw. Kaya dapat po mas lalo pang magpatibay sa pananampalataya, hindi po sa pagmamasid sa paligid at mali ng kapwa-tao. Ang importante, tignan natin ang ating mga sarili kung nakakasunod po ba tayo, kasi tao lamang po tayo nagkakamali. Pero kung ang pagbabasihan mo lang ay ang miyembro, mali po yun. Kasi kung ang relihiyon, ang hanap nyo po ay dapat ang pagbasihan ay ang pagtuturo ng totoong nilalaman ng Biblia. So yan po yung ating topic po.
Okay, so sige, ikaw muna, Brother Gabriel, yung magbigay ng iyong masasabi. Pauna muna kita, brother.
Yes po, no? So ipagpapalagay ko na ito ay itong si kapatid na Jim ay member ng MCGI. So sasagutin ko to point by point. Pero bigyan ko na kagad kayo mga kapatid kong Katoliko ng short na response ko dito. Ito po ay double standard, mga kapatid, no? Yan po ay for me, no? I-generalize ko na lang po sa pananaw ng MCGI. Yan po ay hypocrisy. Sabi nga dun sa isang talata sa Biblia, double standard, hypocrisy as its finest. Kung titignan po natin yung sinabi po dito ni Jim, ni kapatid na Jim, dapat daw ang titignan is yung pagtuturo ng mangangaral. Which is ganun po magturo si Ginoong Soriano. Pansinin niyo po kung paano siya mangaral. Hindi po ba puna ng puna, lalo na sa Iglesia Katolika? O dun ika, sa iglesia nyo wala namang bawal eh. Dun ika, tignan nyo ika yung mga ano, o yung mga nakakulong. Tignan nyo ika sa mga nakakulong. Pinakamarami nakakulong, ano, hindi ba Katoliko? So, yung mga kapatid, di ba pagkakamali ng mga member ng Katoliko yon? Hindi ba yung pamumuna niya na yun na nakikita niya yung pagkakamali? At doon siya nakilala sa pamumuna, no? At kung susundin ko tong si Jim Russell de la Este, de lalong hindi ako dapat maging MCGI kasi iba na yung pagtuturo ng mangangaral ngayon sa MCGI. Kasi kung dati si Ginoong Soriano ang kailangan daw ng debate, ngayon sa Sa MCGI. Ang pananaw na nila ngayon, ang debate ay taltala na lang. So sino ang nakikipagdebate ngayon? Ang mas nakikipagdebate ngayon na member ng MCGI, hindi ba yung mga member na lang nila? Hindi naman yung mga ngaralan nila, di ba? Anong dinadahilan nila ngayon? Nasagot na daw ika ni Soriano, which is hindi po totoo yun. Yun ay false na analogy or false na sagot nila, no? Kasi ultimo si Soriano, meron siyang mga katanungan patungkol sa Diyos o katanungan sa Diyos na siya mismo hindi niya alam. So merong part na hindi nasagot ni Soriano. Kung general idea yung susundin natin, baka nga siguro, baka lang. But I beg to disagree. Kasi yun ang pananaw nila, nasagot eh. And nakakaano yun, kapag halimbawa pinanindiganan nila na nasagot nga lahat, which is hindi ako na, I beg to disagree, hindi ako naniniwala doon. Merong ibang mga katanungan na hindi nasagot ni Soriano din ng maayos. For example, merong isang atheist na nagtanong, o ang tinanong sa kanya eh, sino ang gumawa sa Diyos? Hindi naman nasagot ni Soriano ng maayos yun eh. Pero wag kayo mga kapatid, napaikot-ikot niya, no? Ginamitan niya ng mga kung ano-anong pang kakalikot sa Biblia at naging maliwanag yun para sa kanila. Next, yung punto niya dito, eh kung sinasabi daw yung totoong nilalaman ng Biblia, which is another I beg to disagree, kapatid na Jim Russell. I respectfully disagree po kasi walang consistency ng aral si Soriano, no? Yun yung pagiging double standard niya. Inaatake niya yung INC kasi nagpabago-bago ng aral. So for example, doon sa ano, sa may Seed of Abraham, no? Kiniklaim pa nga ni Soriano na siya ang nakahuli ng contradiction na yun eh. Kiniklaim ni Soriano yun. Pero hindi nilinaw ni Soriano na siya din mismo may pabago-bago din ng aral. Halimbawa, yung dun sa may Apokalipsis, yung paparoot pa rito, no? O, alam nyo ba, nabago yung interpretation niyan? Hindi publicly sinabi ni Soriano. Sinabi ni Soriano yon pasalamat. Kasi Kaburnok, I don't know kung napakinggan mo yung ano na to ah. Di ba ang interpretation ni Soriano dyan nung araw, yung magpaparoot pa rito, yung mga eroplano, ang kaalaman ay lalago. Yung nasa Daniel yun eh, if I'm not mistaken, 12 Gs ng Daniel, yung ang kaalaman ay lalago, maraming paparoot pa rito. O, eh, nagbigay ng example si Soriano, yung mga eroplano daw, no? Kasi sa paglago nga naman ng kaalaman. Eh, binago ni Soriano yan sa nung pasalamat, no? Nilinaw ni Soriano yan na ang talaga namang interpretation talaga diyan eh pangrelihiyon. O umagri naman doon si Sis Luz. So dito mo makikita na kapatid na Jim Russell de la Este, I don't know kung gaano ka nakatagal na MCGI, pero kung yung mga maliliit na bagay na yon is babaliwalain mo, pati ikaw magiging double standard ka or tahasan ka na lang na pikit mata na babaliwalain yung Tahasang pagkakamali ni Soriano na yon. Hindi ko sinasabing hinuhusgahan ko siya dahil sa miyembro lang. Kapatid na Jim Russell, ang tinutukoy ko mismo, si Soriano. Si Soriano mismo yung mali. Next, si Daniel Razon. No, so nangangaral na ngayon siya. Pinapangaral niya ano, yung ispakol, di ba? Pinapangaral niya ngayon yung paa ng kamelyo. Anong purpose? Bakit mo pa kailangan sabihin yung mga ganong bagay, no? Eh kahalayan yun eh, kung tutuusin eh, mga kapatid eh. Oh, pati yung pang-aano sa mga miyembro na minamaliit ni Daniel Razon, at sino ka ba? Baka yung naibigay mo, hindi man lang nakapagpagawa ng isang poste. O di ba may sinabi siyang ganun? O anong purpose nun? Nasaan sa Biblia yun? Anong katotohanan dun? At bakit mo kailangan insultuhin yung miyembro mo na kung nakapagpagawa ba siya ng at least isang poste or, di ba? Kahit ba sabihin mo na ang nagawa lang niya eh isang supot lang yung naiano niya, yung pangkalahating semento lang, di ba? <laughs> Kalahating sakong semento lang. Eh ano naman kung yun yung buong taos-puso niyang ibinibigay, di ba? Dahil sa pananampalataya kasi nauto nyo. Tapos ngayon igagaslight mo siya na ganyan yung naibigay niya, kung nakapag-ano ba siya, di ba? No, dito sa amin sa Iglesia Katolika, hindi ko na ito ikukubli, mga kapatid, ano? Marami sa mga kapatid naming Katoliko is talagang makasalanan. But it doesn't necessarily mean na dapat akayin nyo na MCGI yung mga makasalanan na miyembro namin. Kasi ang ginagawa nyo, pinupuna nyo eh. Tapos loloko-lokohin nyo para maging kaanib nyo. Imbis na kaming mga Katoliko mismo yung tutulong sa kapwa namin Katoliko. O, tapos anong iaatake nyo? Eh, hindi ika pinapansin ng mga pari eh. Hindi ika inaano, naging kasalanan pa ng pari, di ba? O pupunain nyo na naman yung simbahan namin, sasabihin, eh dito ika sa iglesia namin, sa inyo dyan sa MCGI, wala daw ikang pulube. O dyan sa inyo, tanungin mo kung ano religion ng pulube. Di ba? Mga napupuna nyo yun eh. Mga miyembro namin yung pinupuna nyo eh. Di ba? Without knowing kung ano yung background, bakit naging pulube yun. At ano naman kung halimbawa, meron kaming mga miyembro na namulube or meron kaming mga miyembro na nakulong, bakit nyo i-generalize kagad or sisisihin kagad yung simbahan dahil doon? Bakit hindi nyo kinonsider ano yung background ng tao, bakit siya nakulong, ano yung background ng isang, ano, bakit siya, di ba? Kasi sa inyo hindi uso yung ganyan eh. O, halimbawa, sa mga nade-depress na mga miyembro nyo, bawal ika ma-depress, wala ikang nade-depress na Kristiyano ayon ika sa Biblia. O, interpretation lang ni Soriano yun eh. Kapag na-depress na ba kagad eh, hindi na kagad Kristiyano o hindi na sa Diyos, di ba? At ito yung nakakaano dun. Ito yung mahirap dun. O, meron akong professor sa psychology, actually nagturo siya ng sociology, hindi ko napapangalanan. Psychology graduate yon, naging professor ko pa sa BSU. Member nyo, tapos a-agree doon, psych graduate ka, pwede kang mag-guidance counseling, Tapos maniniwala ka sa aral ng MCGI na walang Kristiyanong nade-depress? How dare you? Kahit maglabas tayo ng mga scientific facts, hindi susunod sa inyo eh. Hindi susunod sa inyo eh kung science yung gagamitin. Mahalaga po mga kapatid na ma-determine natin kung yung isang tao ay nade-depress o hindi. At yung ginagawa ng MCGI mga kapatid na yung mga nade-depress na tao ay ipapasamain pa or lalong gagatungan pa yung hirap na dinadala niya na porke ba na de-depress eh, sasabihin, ay hindi ka Kristiyano, magdasal ka kasi ika, magganyan-ganyan. Ah, ganon? Ganyan lang kayo magsalita? Wala talaga kayong totoong pagmamahal sa kapwa. Lalo niyong pinatunayan sa akin yan. Kasi ang mga nade-depress, hindi dapat ganon ang dapat na gawin natin. Na porke nade-depress, sasabihin mo, ano ka lang ika, magdasal-dasal ka lang ika, di ka totoong Kristiyano kasi ganyan-ganyan ka. Hindi po. Pag ang isang tao nade-depress, kailangan niya na mag-seek ng professional help. Baka may doktor pa sa inyo dyan, clinical psychology. O tas sasabihin yun, mawawala na pala ng silbi yung isang clinical psych. Kasi imbis na tumutulong siya sa mga nade-depress eh, o ano, babaliwalain niya na lang kasi dapat ang Kristiyano di nade-depress. Puro kalokohan yung mga pinaggagawa ninyo eh. And how ironic na si Daniel Razon isa, naging ano pa sa isang, naku, hindi ko napapangalanan. Hindi ko na nga sasabihin <laughs> yun. Hindi ko na sasabihin yun. Basta one thing is for sure. I'm very sorry to say, kapatid na Jim Russell de la Este, dapat kayo muna yung unang mag-apply muna siguro nung sinasabi nyo na yan. Kasi hindi ko yan makita sa inyo. Napakadami sa inyo na napaka-double standard, no? Napakadami sa inyo, napakahilig magpakitang tao. At kami, kung may pagkukulang man dito sa miyembro namin, nauunawaan namin yon. Baka kulang lang siya ng katesismo. But para akayin dyan sa iglesia ninyo at magsabi na ayon daw ika sa Biblia na aral, tapos biglang peperahan ng peperahan, no? Papaulan ninyo ng walang humpay na patarget. I'm very sorry to say, lalong lumalala lang ang sitwasyon na isang galing sa Katoliko, isang tatay, iiwan yung kanyang pamilya, mag-isa siyang aano dun sa MCGI, magkakanda leche-leche sila bilang isang buong pamilya, na imbis na sana nagkakaisa, imbis na sana nag-aano, kailangan niya pang i-consider yung iglesia niyong yan. Hindi ba pagkakamali yun? Pero hindi niyo yun nakikita kasi eh, dahil ika sumusunod kayo ayon sa Biblia. And I'm very sorry to say, hindi kayo sumusunod sa Biblia talaga, per se, but sumusunod kayo sa interpretation ng mangangaral ninyo sa Biblia. So yun po, yun yung aking nasasabi, Kaburnok.
Yan. So, ako naman, Brother Gabriel, ano? Ito lang yung nakapagtataka, Brother Gabriel, sa kanila. Eh sila, kapatid na Gabriel, ginagawa nila yan, eh, yung pamumuna sa miyembro.
Yes po.
Kung may mali yung miyembro sa Iglesia Katolika, sasabihin mali yung Iglesia Katolika dahil sa miyembro nila. Pero kung gagamitin natin yung argument na yan, Brother Gabriel, kung gagamitin natin yung argument na yan sa kanila, eh, sila itong nagre-react, Brother Gabriel, sasabihin, eh, wag daw pagbasihan ng miyembro, gano'n.
Yes, yes. Miyembro, oo.
Eh, parang mali naman yan, Brother Gabriel, di ba?
Oo. Yes, yes.
Dapat fair tayo. Kung ano yung treatment sa Katoliko, eh, di gawin natin sa kanila, di ba gano'n lang naman kasimple? So, kaya o
Yes, Ka Burnok. At kung ayaw nilang ganunin sila, tumigil sila, di ba?
Kaya nga, oo. Ibig sabihin, tama naman ano, huwag nating pagbasihan lamang ito sa mga miyembro kasi nga fallacy of ano 'yan, of composition 'yan.
Composition.
Oo, pero yung unang gumagawa niyan sila naman, hindi naman tayo mga Katoliko, 'di ba?
Yun. Opo.
Wala namang gano'n sa atin, eh, oh.
Tama po.
Pero kapatid na Gabriel, tandaan natin yung pinapasuri kasi sa Biblia, basahin na nga natin siguro yung 4:1 ng unang Juan, sino ba yung dapat na suriin?
Sige po.
Oh, ito basahin natin.
Mga minamahal, huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu, kundi inyong subukin ang mga espiritu kung sila'y sa Diyos, sapagkat maraming nagsilitaw ng mga bulaang propeta sa sanglibutan.
Ayan, so yung pinapasuri, Brother Gabriel, yung mangangaral, oo. So tama naman yun ano, ibig sabihin, yung mangangaral yung suriin. Ngayon, eh, bakit kung minsan magbibigay tayo ng komento dun sa mga miyembro ng mangangaral? Basahin natin ang Mateo 7:15 hanggang 20, kapatid na Gabriel.
Mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta na nagsisilapit sa inyo na may damit tupa, tatapwat sa loob ay mga lobong maninila. Sa kanilang mga bunga ay inyong mga kikilala sila. Nakapuputi baga ng ubas sa mga tinikan o ng mga igos sa mga dawagan? Gayon din naman ang bawat mabuting punong kahoy na nagbubunga ng mabuti. Datapwat ang masamang punong kahoy ay nagbubunga ng masama. Hindi maaari na ang mabuting punong kahoy ay magbunga ng masama at ang masamang punong kahoy ay magbunga ng mabuti. Bawat punong kahoy na hindi nagbubunga ng mabuti ay pinuputol at inihahagi sa apoy. Kaya't sa kanilang mga bunga ay mga kikilala ninyo sila.
Ayan, so klarong-klaro 'yan kapatid na Gabriel. Kung ano yung ginagawa ng miyembro nila, eh, ibig sabihin, most probably yung itinuturo 'yan ng kanilang mangangaral, kapatid na Gabriel. Pero sa Katoliko hindi, iba naman, eh. Eh, yung ibang gumagawa ng mga hindi magaganda, eh, hindi naman 'yan nag-a-attend ng, ano, ng misa, Brother Gabriel.
Misa, probably hindi yan nagsisimba.
So oo, 'di yan nagsisimba.
Yes, yes, yes.
So, iba yung kaso sa Iglesia Katolika, iba din yung sa kanila.
Mm.
So, siguro case to case basis 'yan, kapatid na Gabriel.
Mm.
Pero generally, kapatid na Gabriel, makikita mo doon sa bunga nung mangangaral. Ibig sabihin, maraming ano 'yan, puwedeng bunga sa gawa nung mangangaral or sa sinasabi niya, Brother Gabriel, or doon sa oo, or doon sa ipinasa niya sa miyembro niya on how the member perceive.
Yung aral mismo 'no? Oo.
Kaya nga doon sa verse 19, balikan natin, yung mangangaral, yung kaniyang, ito halimbawa, yung punong kahoy na hindi nagbubunga ng mabuti, pinuputol yon.
Opo.
Ibig sabihin, kung i-apply natin sa mga miyembro, eh, kung ikaw, eh, miyembro, ano ka, eh, gumagawa ka talaga ng grabe, hindi na talaga yan papaganda, eh, sabi sa Unang Korinto, 5:12 hanggang 13, itinitiwalag yon.
Tinitiwalag, oo.
O baka sabihin niyo naman sa Iglesia Katolika walang pagtitiwalag, meron.
Mm. Walang tiwalag, oh, isa pa yan, ah.
Oo, oo. Oh, 'di nila alam 'yan.
Atake nila yan, eh.
Oo, hindi nila alam 'yan, may pagtitiwalag sa Iglesia Katolika.
Yes.
'Yon ang mga example, Brother Gabriel. Naalala ko tuloy yung Archbishop na ititiwalag daw, eh, ano daw, may nagde-deliberation na ngayon, ititiwalag daw siya sa ano, sa Iglesia Katolika.
Oh.
Archbishop 'yun, ha, Brother Gabriel, ha. Oh, di ko sa Amerika 'yon.
Grabe. Ah, Amerika, I see, I see.
Ititiwalag kasi oo, hindi naniniwala sa ano, yung ano ni ano ba, ni, hindi siya naniniwala, Brother Gabriel, sa authority na ibinigay kay Pope Francis.
Eucharist? Ah, laban siya sa ano, kay Pope, oh, kita mo?
So, hindi yan oo, so yun ang mga example.
Publicly yan, Ka Burnok, ah, publicly yan, oh.
So, yan ang ibig nating oo, publicly, oo, yan. So, yan ang masaklap diyan. So, yun ang mga example, Brother Gabriel. Pero halimbawa, kung tayo lang naman, eh, magagamit tayo ng reference to the members, eh, yung nangyayari diyan, nababasa natin, 'di ba gano'n yun, Brother Gabriel, or napapanood natin, meron tayong video na ipinapalabas or meron tayong nababasa na mga article or may ipinadala sa atin, i-accommodate natin yun kasi nga part yun ng discussion, 'di ba?
Mm, mm. Mm.
So, yan lang naman, Brother Gabriel, yung masasabi natin.
'Yun.
Pero yung nakapagtataka, itong sila nga yung number 1 na gumagawa niyan in the first place, na yung evaluation sa pagiging tunay na iglesia ay base sa mga miyembro.
Hmm.
Itatanong nila, "Eh, bakit ganito yung miyembro mo? Bakit ganito yung mga miyembro niyo diyan, mga ano 'yan, mga umiinom ng alak, pagkatapos, eh, naglalasing pa, eh, tapos
Oh, 'yan. 'Yan. Oh, wala naman daw bawal sa Iglesia Katolika, oh.
oo, gano'n. Wala naman kasing bawal sa inyo diyan."
Buwisit.
Oh, ang ending mali. Tapos 'yan ang gagamitin nating argument sa kanila, eh, sila itong nagagalit, Brother Gabriel, eh, parang double standard ata 'yan.
Dapat daw sa aral, oh. <laughs>
Oo, 'di ba? 'Di ba hindi naku, mga kaya nga naku, natatawa nga ako kapag ganyan yung style nila, bulok na yan, Brother Gabriel.
<laughs> Double standard eh.
Yan na lang masasabi natin.
Oo nga eh. Oh, ayan. Naku po. Yan ang mga kapatid ha. Yan, nililinaw namin sa inyo ni Kaburnok po. Pasensya na po kapatid na Jim, ano lang naman to, respectful na pag-disagree lamang po namin sa inyo. Mas lalo mo dapat itong ma-realize sa panahon ngayon ni Daniel Razon, no? Mas lalo mo yan dapat ma-realize sa panahon ni Daniel Razon kasi inaatake nyo kami noon eh. O, dami-dami daw ikang pera ng Iglesia Katolika, di man lang daw makatulong, di man daw ganyan-ganyan. Ang daming ano, ang daming atake ninyo sa amin. O tapos ngayon may mapapanood ako video dun sa may isa sa lokal dito sa Bulacan, Kaburnok. Hindi ko napapangalanan kung anong lokal, ano. Aba, ang ginawa ba naman yung ano na naman, MCGI Cares na naman, ano, nakatapat na naman sa camera. Aba, yung ano lang, yung isang food pack, no? Siguro baka may lamang kanin at konting ano lang yun. Pinagpapasapasahan ng mga ano, ng mga miyembro para iabot lang doon sa ano. Pila-pila yung mga miyembro ng MCGI, ipapasa-pasa nila. Tapos ipapakita sa camera. Grabe, hindi ko maano talaga. Yung pagpapakitang tao na yun eh, mga kapatid eh. At ngayon po, dito po sa ating mga Katoliko, no, dito naman tayo sa atin. Huwag po kayong magpapaapekto po kapag inaatake po yung simbahan natin dahil lang sa isang miyembro. Okay? Huwag po. Mas manindigan kayo, ano ba yung aral mismo ng Iglesia Katolika? Ano yung aral mismo ng Iglesia Katolika? O, halimbawa sa mga pare, o merong pare dyan na nang rape. O, ano ba, mali na ba yung Iglesia Katolika dahil merong isang siraulong paring nang rape ng bata at lalaki pa? Siyempre hindi, mga kapatid. Kahit ako po bilang isang Katoliko, nabibwisit ako doon sa pari na yon. Bakit? Simple lang naman eh. Pari ka pa man din, nasa totoong iglesia ka, di ba? Pari ka ni Kristo, alter Christus ka pa man din, pero ganyan ang ginagawa mo. Yun yung dapat nating maging pananaw, mga kapatid. At wag mong iiwanan ng Iglesia Katolika dahil lang sa isang pare na sira ulo. Titignan mo dapat yung iba pang mga pare, mga kapatid. Hindi naman po lahat ng pare dito sa Iglesia Katolika ay rapist, no? Mas marami pa rin pong natitirang mga pare na matino. Ayun. Yun ang dapat po nating makita. Okay? Mas tignan natin yung side na yung aral, sino ba yung founder, ano ba yung pananaw ng simbahan, no? Kaipokrituhan na lang ba yung nangyayari? Yun yung mga dapat nating i-consider. Okay? So maraming maraming salamat po mga kapatid sa pakikinig, sa panonood po ng episode na to. Hanggang sa susunod po muli na episode ng Talakayan with Ka Burnok. Ako pong inyong lingkod, Brother Gabriel de Guzman ng Karunungang Katoliko, together with my partner, Kaburnok ng Factbusters PH. Ingatan nawa po tayong parati ng ating Panginoon.